Ako si Louie, isang ama at imigrante dito sa Finland kasama ang pamilya. Ngayong araw ay samahan niyo ako at pupunta tayo ng tabing dagat upang mamingwit at manguha ng isda. Linggo ngayon kaya inagahan kong gumising para maaga tayong makaluwas.
Isda.
Dahil kapag weekends ay madami ring ibang lahi at mga kababayan na namimingwit doon.
Magandang panahon ngayon. Pwede tayong lumabas para mamingwit.
Pero bago yan mga idol, syempre dapat gawin muna natin yung mga gawaing bahay, yung mga obligasyon natin dito sa bahay bago tayo lumabas. Kaya naman una kong ginawa dyan mga idol ay inihanda ko na yung lulutuin kong salmon na nire-request pa sa akin ng anak ko nung nakaraang araw. Para meron silang ulamin, lalo na tong anak ko na maiiwan dito sa bahay at yung asawa ko na galing sa trabaho. Dahil panigurado, gutom na gutom yun. Dahil kapag umaga hindi yun nag-aagahan. Kontento na siya sa tinapay na kinakain niya bago pumasok ng trabaho. Nagme-maintain kasi ng figure yung asawa ko.
Parinig kita sa mukha eh.
Hehe. Joke lang ma, wag mo akong aawayin pagkapanood mo na ito ah.
Gusto mo mamaya ng forty-five?
So ang gagawin ko nga sa salmon na yan mga idol ay ihawin ko lang gamit ang microwave. Binudburan ko nga lang yan mga idol ng paminta, salt and garlic powder at ng paprika powder. Pagkatapos ko ang isalang sa microwave yung ulam mga idol ay sinunod ko na dyan yung paghuhugas ng pinggan. Sinabay ko na nga dyan yung paghuhugas ng pinggan dahil di naman natin kailangan bantayan masyado yung ating niluluto dahil nakaoras naman yun. Kaya ayan, minadali ko na ang maghugas ng pinggan para sa ganon ay makapagpalit na rin tayo. Kailangan balot na balot tayo mga idol na lalabas dahil ngayong panahon na to ay malamig na dito sa Finland. At wala rin kasing yayakap sa atin doon kapag ka nakaramdam tayo ng lamig.
Tumahimik ka.
Ha!
Wow naman!
Balik natin na isa.
Pati salmon ata?
Uy.
Tumaming di salmonan?
Uy, ano ba yan? Ano alam to na?
Ano?
Eh. Mag-gloves ka.
So pagkatapos ko nga mabilin yung anak ko mga idol ay naghanda na rin ako dyan ng kape ko nang makaalis na rin tayo. Magdadala tayo ng kape para may pampainit tayo sa katawan para hindi tayo lamigin.
So, all set na tayo. Kailangan maaga tayo ngayon para makauna tayo sa ano, pwesto. Mahirap na yung maunahan tayo sa mga ano, pwestuhan. Eh, malamig pa rin ah.
So mga idol, after seven hundred minutes and twenty-one seconds, bilang narating na natin yung spot.
Wow!
At uh, gaya ng expected ko, marami tayong kalaban ngayon dahil linggo, day off ng lahat. Kaya yan, tingnan natin kung may mahuhuli pa tayo. Parang kanina pa sila dito eh. Kaya yun, tara, mamingwit.
So ayun nga mga idol, naghagis na ako dyan ng aking pamingwit. Bale dalawang pamingwit po yung ginagamit ko dyan. Marahil ay hinahanap nyo dyan kung nasaan yung pam- pamingwit ko mga idol. Yun po yung hawak ko na plastic bottle na nilagyan ko lamang ng nylon, pangawil at ng pabigat. Yung ganitong klaseng pamingwit mga idol ay madali lamang gawin. Lalagyan mo lamang siya ng nylon, depende na sa'yo kung gaano kahaba yung gusto mong ilagay. At sa bandang dulo mga idol ay lagyan mo lamang ng pabigat at ng pangawil at yun, may instant pamingwit ka na.
Dalawang oras na tayong bato ng bato, wala. Kaya lumipat tayo dito sa kabila. Lumipat tayo dito sa may parteng pantalan na isa.
Ganito nga lang yung gamit kong pamingwit mga idol dahil ang fishing rod dito ay kailangan ng permit para ikaw ay makabili. Lalo na yung mga may adyasan, kailangan talaga yun ng permit upang ikaw ay makagamit. Pero yung mga fishing rod na walang adyasan ay pwede natin gamitin kahit wala tayong permit mga idol. Meron din naman akong biniling ganon, kaso hindi ko lang trip gamitin kasi hindi ko na ibabato ng malayo. Yung mga isda kasi na trip nating hulihin ngayon ay nasa bandang gitna. Kaya naman ang dinala ko lang ay yung improvised na pamingwit ko. Kaso parang kinapitan tayo ng malas ngayon, hindi nila pinapansin yung pain ko.
Ten thousand years later.
Wala talaga. Wala talaga tayo swerte ngayon.
Mas magaling ang kamay ko dyan.
So, ayun mga idol, pauwi na nga tayo. Uh, sad to say, wala tayong huli ngayon. Pero ayos lang yan. Yan talaga ang buhay. Minsan siniswerte, minsan minamalas. Mga oras tayo namimingwit doon, hindi man lang tayo nakakuha ng isa. Wala, madaming kalaban. Pare-parehas naman ng pamain, <laughs> pero hindi pinapansin ng isda yung pain natin. Hindi talaga natin araw ngayon. Ganyan talaga. Ganyan talaga ang buhay. Pero ayos lang, at least we tried. Kaysa naman hindi tayo sumubok. Pero may maiuwi pa rin tayo. So, <laughs> nanguha na lang ako ng maliliit na isda para may maipaksiw or ano, gawin torta. Tapos pwede rin kilawin. So, yung mga idol, uh, mamaya na lang sa bahay. Siguro or Nandito na lang siguro yung ating vlog ngayon. Yung video ngayon. Ngayon, dumi-dumi ko na oh. Hanggang sa susunod na lang muli mga idol. At maraming salamat sa inyong panonood. At sana ay mabigyan nyo ng kaunting reaksyon itong video na to. At mag-comment na rin kayo at pakishare na rin po para mas dumami pa yung ating mas dumami pa tayo dito sa page natin. Uh, yun. Maraming salamat po mga idol at God bless us all.